Hello guys! Guten Tag! For today's video, samahan niyo naman kami ng aking kaibigan na mag-travel from Niefern-Öschelbronn to Trier, Germany. So guys, ang Trier, Germany ay isa sa oldest city dito sa Germany. So guys, after naming bumiyahe ng almost 5 hours galing sa aming tinitirhan, is nakarating na nga kami dito sa Trier, Germany. Sinundo na kami ng aming friend. Actually, dito siya nakatira at nag-work sa Trier. So siya na din yung magiging tour guide namin and nag-offer naman siya na maging photographer namin. Charot. <laughs> So thank you nga pala sa friend ko, Wawar, thank you. And kasama ko nga pala siya dati sa Philippines as medrep nung nag-work pa ako doon. And ngayon, nandito na kami sa Germany, o diba? Ganyan umikot ang buhay. So guys, tiis-tiis lang. So ayun na nga. Ang aming unang stop is ang Trierer Dom or ang pinaka-famous na oldest church sa Trier, Germany. Ito ang St. Peter's Basilica Church dito sa Trier. So guys, ayan na. Ito yung pinakalikod na part. And mamaya pupunta kami dun sa unahan and sa loob para mas makita namin at ma-appreciate namin kung ano nga ba itong Trierer Dom. So guys, lakad-lakad lang tayo ng konti. After natin maglakad is makikita natin yung pinaka-front part ng church. And ayan, bago nga ako pumasok is katok daw muna ng 3 times kung first time ninyong papasok sa loob ng church na yon and mag-wish daw kayo. So ayan guys, nandito na nga kami sa loob ng St. Peter's Basilica Church sa Trier, Germany. So ito daw talaga yung pinaka-oldest church dito sa Germany. And alam nyo ba guys, madaming mga turista na pumupunta dito. And ayan, kung makikita nyo talaga in real life, yung pinaka-structure ng church na ito, mamamangha talaga kayo guys. So ayan, hanggang sa mga architectural designs niya and everything, napakaganda. Amazing talaga guys. Guys, alam nyo ba na binilt pa ito 4th century sa time ni Emperor Constantine. And grabe guys, more than 1,700 years na pala itong simbahan. And talagang napakatibay, nakatayo pa rin. So makikita nyo dito guys yung mix ng Roman, Gothic at saka Baroque architecture. Kaya sobra talagang unique ng itsura niya. And sa mas pinakaloob pa or pinaka-highlights nito guys is may relic na tinatawag na Holy Tunic na sinasabing damit ni Jesus bago siya ipako sa krus. Kaya super importante ito sa mga Katoliko na gaya ko. So imagine guys, itong cathedral na ito is hindi lang siya simbahan pero parte pa rin siya ng UNESCO World Heritage Sites since 1986. Kaya guys, kung nandito kayo or pupunta kayo ng Trier, Germany, so isama niyo ito sa inyong bucket list and puntahan na ninyo guys. So St. Peter's Basilica or mas kilala siya na Trierer Dom. Guys, this time naman, nandito na kami ngayon sa Heilig-Rock-Kapelle or Holy Robe Chapel dito sa Trierer Dom. Dito nakatago yung relic na tinatawag na Holy Tunic. At yan nga yung sinasabi ko kanina na damit na suot ni Papa Jesus bago siya ipinako sa krus. Tapos guys, ang tunic ay bihirang ipakita sa public. Minsan daw dekada bago daw ito ilabas para makita ng mga pilgrims. The last time daw na ipinakita ito is noong 2012.
So guys, imagine nasa harap tayo ng isa sa pinakamahalagang relics sa buong Christianity. Kaya para sa mga pilgrims, sobrang special ng lugar na ito. So kung pupunta kayo dito sa Trierer Dom, make sure na i-visit nyo itong chapel kasi dito nyo mararamdaman yung spiritual significance ng buong cathedral. Guys, after namin dun sa Heilig-Rock-Kapelle, nagpunta naman kami dito sa likod ng dome. Dito makikita nyo yung cloister at saka yung mga lumang libingan. Tapos yung atmosphere dito guys ay sobrang solemn at saka peaceful. Parang ibang mundo kumpara sa busy na city center. Tapos guys, ang cloister na ito ay itinayo pa noong Middle Ages. Ginamit daw ito noon bilang lugar ng pagdarasal at mga nagninilay para sa mga pari at monghe. Kaya habang naglalakad ka dito, talaga mararamdaman mo yung centuries of history na nakalagay sa bawat pader at bawat bato. Tapos guys, dito mo rin makikita yung mga libingan ng archbishop at bishops ng Trier. At ilan sa kanila nga ay namuhay at naglingkod dito sa simbahan for more than 500 years. Kaya bawat tomb ay may sariling kwento at bawat pangalan na nakaukit ay parte ng makasaysayan na Catholic Church dito sa Germany. Guys, kung bibisita kayo dito sa Trierer Dom, wag lang kayong manatili sa main church at altar. Take time to explore the cloister at yung mga libingan sa likod. Kasi dito nyo talaga mararamdaman na buhay na buhay pa rin ang history ng faith at tradition kahit after more than 1,700 years. Alright guys, dito na nagtatapos ang ating tour sa Trierer Dom. Salamat guys sa pagsama sa amin today. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa next travel vlog ko. Kita-kits sa susunod. Tschüss!